Hi guys! Magandang araw! For today's video ay kasama na naman kami ulit ng aking asawa. May lakad lang po kami. Puntahan kami. Alam nyo guys kung anong laman nitong bag niya? Ito po ay PS3. Magpapadownload po kami ng games doon sa Green Hills. Sasamahan ko po yung asawa ko. Hindi ako papayag na mag-isa lang siya pumunta doon. <laughs> Kailangan saan siya, andun ako, char. Ayan guys, see you later.
Yan.
Nag-aabang kami ng bus, G-Liner, kasi bihira lang yung sasakyan dito papunta ng Green Hills. So ito yung LRT, tapos nandito kami sa may Santol Street exit. Yan, dito kami. Nag-aabang kami ng bus. G-Liner. Bihira lang ang dumadaan dito. Ayan na yung bus. Yan ba yun?
Wala sakayan.
Ha?
Wala sakayan.
Eh, paano hindi tayo makasakay dito? Ayan, sakay po tayo ng Angono Quiapo Aircon Taytay. So, dito tayo sasakay guys. Then, stand. Guys, dito na kami sa Green Hills. Dito na kami sa Green Hills. Bros. Ganda din pala dito ng lugar nila dito eh. Matahimik.
Yung G-liner.
Matahimik yung lugar dito sa Green Hills. Oh, nakapunta na ako dito, de.
Check mo yung pag ano, pa download na ano.
Nakapunta na ako dito, de. Kasama ko yung mga boss ko. Pero pag ako lang pumunta, hindi ko alam. Service lang kasi yun eh.
Kaya naman alam.
Is,
Sabi ka naman.
yung mga sakayan lang hindi mo alam. Oh, lagi kami dito eh, nakain sa mga restaurant.
<laughs> Joke lang. Nandito na kami guys sa Green Hills. May hinahanap lang kami kung saan banda yung papadownloadan ng PS3. Sa may Green Hills. Sa harap nilalagay yung ano nila. Medyo namin. Baka doon sa kabila, de. Ba? Mga pagkain. Dito tayo, de. Guys, bibili tayo ng sasakyan. Charot lang. <laughs> Charot.
150 lang yun. Di ba may 500 tayo dyan?
Sabi ko nga, bibili ako sasakyan.
Yung ano lang, papadownload ko ng page.
Yeah. Kasi, dito tayo. Sa iba't ibang mga restaurant dito. Dito daw tayo dadaan. Diretso daw doon. Di, ang ganda ng mga ano nila dito, di, oh. Ay, iba't ibang mga uri ng mga pictures. Ba, ang ganda. Bilis ng kasama ko. Nang-iiwan. De. Dade. Psst. Iiyak ka ba?
Hindi yan pwede i-carry.
Tatanong kaya tayo.
Okay. Sabi ng guard, tatawid daw sa kabilang building.
Sir, ilan din nagda-download ng ito?
Thank you po.
Third floor doon?
Di ba sabi nung isang guard, tatawid tayo sa kabilang building? Diba? Yun sabi niya, tatawid sa kabilang building. Ang pangalan ng building?
Ha?
Anong pangalan ng building?
Tatawid daw, tapos third floor. Tapos sinabi niya, ano kayo, kaliwa kayo. Eh, kumanan man tayo.
Ay, gusto ko magpa-picture dun sa ano, hindi mo man ako pinicturan.
Yan, ano, marami pa naman.
Happy Chinese New Year. Kahit walang pera, nakapunta ng Green Hills. Pa-download lang ng game sa PS3. Ba? Tapos, third floor. So, ayan na yung mga sasakyan na pwede natin pagpilian. <laughs> Charot. Ayan siya, guys.
Binuksan mo to. Oh, tapos na. Di pala natin. Sabi niya,
Dumi-dumi na yung ano mo. Mga na-stock.
Jerry, the technician. Jerry.
Jerry, technician.
Yeah, he does the laptops.
Ah, kabila yun.
He's not picking up his phone.
Hindi ako yan.
Wireless, ma'am, wireless. Ay, ma'am, unit, iPad, iPhone.
Green Hills Mall. Na may hinahanap kami, guys, na hindi namin nakikita. Yung favorite ko namang inasal. Saan kaya ngayon? Hindi namin makikita. Tanungin mo.
Ikot-ikot na lang kami nito guys kasi hindi kami nakapagpa-download ng game sa PS3 niya kasi sira yung ano, yung wire.
Kaya daw. HDMI cable. Connector.
So ngayon, parang maging sulit naman yung pagpunta namin dito.
Ikot-ikot na lang. Papahinga lang sana.
Ikot-ikot na lang muna kami kahit walang mga pera. Tapos, uuwi na kami.
Hindi na sad. Tanong mo nga.
Ikaw na, di.
Tanong mo dito.
Bibidyo. Busy-busy ng tao. Guys, andito na yung mall ng asawa ko. Gringo Chicken Ribs Friends. Meron ka palang restaurant eh. Ngayon mo lang sinabi. Tara na, libre mo ako. Dito na pala tayo sa restaurant eh.
Picture mo sa akin.
Ayan oh, malaki, malaki pala yung branch mo eh. Nandyan oh ang pinaka-entrance. Sa may pinto.
Mahal na mahal na.
Lina!
Ano ako paninda ko eh.
Lina, di! Ayos.
Ayun na dito. Boss!
Ay. <laughs> Thank you po. Naliligaw na kami.
Wala ka afford eh.
Ano, nagsasawa ka na ba sa menu ng restaurant mo? Ha? Nagsasawa ka na?
Sana all. Ito ba?
Tayo muna dito kumain sa loob.
Hindi din. Sila kasi.
Sasawa ka na ba sa restaurant mo? Gringo Restaurant?
Pati mama ko, lalagyan ko ng gringo, pero hindi kayo itsura.
Bakit? Ikaw lang?
Kung bakit kayo alam yung pangalan gringo?
Hindi pwedeng sasama ako doon? Te.